Ang L T O P President, Liga ng Transportation at Operator sa buong Pilipinas, si Ka Lando Marquez. Ka Lando, magandang umaga.
Ay, good morning, Sir Aljo, at good morning sa iyong milyon-milyon na nanonood at nakikinig sa iyong programa.
Okay, meron na yata din kayo listahan. Oo, nasusuportahan ngayong darating na halalan sa likod po ng mga problema ng uh, transportasyon sa Pilipinas.
Ah,
Oo.
actually, meron na kaming partial na naaprubahan noong pang nakaraang ling, uh, two weeks ago.
Okay.
Pero ngayon, magbo-board meeting kami ulit at yung mga partial namin na mga napili na inaprubahan ng uh, bawat membro namin sa buong Pilipinas ay meron na po kaming uh, anim.
Anim, sino-sino ito?
Ah, uh, <laughs> unang-una ho, ang number one dito po ang ating uh, Benhur Abalos, at saka yung Imee Marcos, at saka Erwin Tulfo, at saka Francis Tolentino, at saka Tito Sen. Yan ho.
Oo.
At saka,
Pero nakalagay dito sa listahan ninyo, Abalos, Lapid, Marcos, Sotto, Manny Pacquiao, Bato de la Rosa, Binay, Lacson, Bong Go. Siyempre, nandun si Erwin Tulfo.
siyempre ho, hindi ba pwede <laughs> mawala ho yan? Alam niyo ho, yung ating taga Davao na presidente natin ng regional president ng taga Davao, kababata pala ni Senator Erwin.
Oo. Ayun ba?
Kaya <laughs> kaya sabi niya, boss, sabi niya, kababata ko yan, eskwela ko yan, kilala ko yan, sabi niya.
<laughs> Taga Davao. Oh. Sino ba mga...
Pareha, parehas lang daw sila na nanananghalian lang ng isang tinapay, <laughs> sabi niya.
Oh, ayan oh. Dos, dos Davao.
Oo, sa Davao.
<laughs> May mga Mindanaoan dito.
Oo. Ay, marami ho.
Ah, uh, Erwin Tulfo, we have Bong Go, we have Manny Pacquiao, Bato de la Rosa. Tama?
Opo, tama po, tama po.
Okay.
Kasi ho, binalansin namin ng husto po ito, Sir Aljo, dahil unang-una ang ating public transport na hanggang ngayon ay wala pang batas ang ating modernization program na ang aming minimithi ay maisabatas na po ito para magkaroon naman kami ng sariling budget dahil ang public transport, Sir Aljo, ito po yung nagsiservisyo sa lahat ng trabahador sa buong Pilipinas na bumubuhay ng ekonomiya. Kaya inggit na inggit kami na may batas yung four Ps, di ba? Marami na naisabatas.
Okay.
Pero kami wala hong batas.
Aha.
Aha.
Ayan. Opo.
Kaya maraming salamat, Sir Aljo, sa iyong pagtawag at na-announce na namin yung partial. Pero bukas, pupunuin na namin ito dahil for approval na po ito bukas na ito ay i-announce na namin at ilalabas na namin yung kumpleto natin na kabuuan ng labindalawa na kulang sa ating Senado.
Pinag-text dito. Ah, ano kaya ang uh, pwedeng may tulong kung sakasakaling mananalo si uh, Senador Manny Pacquiao at bakit ninyo napili si Manny Pacquiao?
Alam nyo, unang-una ho ay kasama ho sa kasaysayan ng bansang Pilipinas na marami ho siyang mga ginawang magaganda at yung kasaysayan na ginawa ng ating Manny Pacquiao ay siya naman po ay bukas palad na tumutulong sa mahihirap. Yan ho yung uh, kaya napili na isa ho si Manny Pacquiao dahil kilala naman natin na ito po ay ang ating ipinaglalaban dito, yung mahihirap at galing sa mahirap na buhay si Manny Pacquiao. Kaya kami po ay talagang uh, majority sa aming board sa buong Pilipinas na isinama namin po si Manny Pacquiao.
Okay. How about uh, Go and uh, Tulfo?
Ah, ganun din po si, si Go dahil napakarami naming membro na nagpupunta sa kanyang Malasakit Center na nakikinabang kay eh, Senator Go sa programa niya sa mga butika niya ng bayan ay marami ho, kaya isa ho sa napili namin. Kaya si eh, Senator Bato naman po, dahil kagustuhan natin ho na talagang noong araw hindi naman natin masasabi na perfect yung kanyang ginawa na panghuhuli sa lahat ng mga adik dahil numero uno sa buhay ko, ako ang nag-isa sa nag-initiate nito na sinang-ayunan naman ng ating mga kasamahan dahil personal naman po na kaibigan natin ang ating Bato de la Rosa dahil nung una niyang pagtakbo ay isa tayo ho sa kanyang uh, kaibigan na tumulong noon. Kaya ang ating Bato de la Rosa ay yung pong pagsupil sa mga adik sa Pilipinas. Sana ho, wag natin tigilan ho, wag natin ispoilin at ilagay naman sana sa tama. At sana ho, wala sanang madamay na walang kasalanan.
Aha. How about Erwin Tulfo? Bakit?
Ay, yung Erwin Tulfo naman, matagal na nating kaibigan yan, Sir Aljo, dahil nga ang Erwin Tulfo, eh nasa mobile pa lang po yan ng Channel two nung araw sa A B S C B N, ay kaibigan na natin yan. At napakaluwag naman at nakita naman natin na nung umupo sa ating D S W D ay napakabukas palad na siya ho ang nag-initiate nung tinatawag na audit system dyan sa four Ps na yan at nailagay po sa tama na yung dapat mag-graduate ay mag-graduate na. Hindi lang naman sana ho kapa-, kapatid o kamag-anak ni Kapitan ay hindi natatanggal sa four Ps. Siya ho ang nag-implement po yan na magkaroon po ng audit system kung sino lang talaga ang mabibigyan ng benepisyo sa ating D S W D doon sa four Ps. Kaya isa ho yun sa kanyang panalo sa amin na sana ho ay makita ng ating mga kababayan itong four Ps na ginawa ni Senator Erwin Tulfo na talagang Tama, binalansyado niya na bakit mo naman bibigyan pa, ang daming naman na mas mahirap, di ba? Na nakinabang na sa four Ps.
Okay.
Eh bakit hindi na wala ng kamatayan na sila na lang ang tumatanggap? Huwag naman po.
Okay. So ito ha, ang listahan, L T O P, pa, senatorial list.
Opo.
Benhur Abalos, Lapid, Marcos, Sotto, Tolentino, Bong Go, Erwin Tulfo, Marcoleta, Manny Pacquiao, Bato de la Rosa, Abby Binay, and Ping Lacson.
Opo.
May iba po ako, Kalando. Ito lang, anong reaksyon ninyo sa mandatory drug test sa mga P U V driver?
Opo.
Ito ay ang uh, utos ng D O T R matapos ang sunod-sunod na aksidente. Ngayon.
Alam nyo, napakaganda ho ang tinura ng ating sekretary dyan sa drug test na yan dahil unang-una dati nang inimplement yan. Kaso nga lang ho, noong araw, talagang pinuna namin yan na bakit ang mga may-ari ng mga drug test ay anak ng retirado na nagtatrabaho sa L T O, di ba? Pati yung mga driving test na yan. Eh bakit naman ibinigay na negosyo nitong mga retirado na empleyado na nagpasasa dyan sa L T O? Huwag naman sanang ganon. Kaya ito ho ay napakaganda ho itong drug test na ito. Kaya lang ho yung sinasabi naman nila na every three months ay siguro masyado naman magastos at saka masyadong abala. At siguro yung uh, ako, proposal ko lang naman to, yung taon-taon ho bago mag... Uh, talagang meron tayong tinatawag na audit system sa mga public transport driver na kailangan ho ay masuri itong mga driver dahil uh, talagang marami hong driver na matino. Marami, mayroon pa isa-isa na mga driver sa ngayon na mga nag-a-addict. Pero ang aming isinusulong, Sir Aljo, ay mailagay na sana sa kurikulum ang ating transportation regulation mula grade three hanggang grade twelve. Dahil bakit nagagawa ng Vietnam, bakit nagawa sa iba't ibang bansa, sa Singapore, sa Japan, sa Korea, eh bakit ang Pilipinas hindi magawa at ang Bicol Region, bakit nagawa ni Attorney Norin, yung dating regional director na nakipag-tie up sa mga DepEd sa Bicol Region, na sila ay may subject na transportation regulation and maintenance. Eh bakit yung mga ibang region hindi magawa? Kaya ito ho ay ako mismo sumulat sa ating secretary, kay Asik Vigor, kay Chairman Guadiz, na sana ho ay hindi lang ho pag may namatay, saka lang na naman babalikan yung mga polisiya na yan. Saka lang malaman pag may namatay, Diyos ko mahabagin. Dapat ay dire-diretso ang programa at i-implement na huwag gawing gatasan.
Di ba ho? Kasi nangyayari dyan, Sir Aljo, gatasan eh.
Mm, okay. Sige po. Maraming salamat, Kalando, ha? Orlando Marquez, ang Pangulo ng uh, Liga ng Transportasyon at Operators sa buong Pilipinas. Good morning.
Maraming salamat, Sir Aljo. Good morning at good morning sa lahat ng ating mga kababayan. Ang akin lang sana'y pahabol, Sir Aljo, lahat natin ng ating mga mambuboto, kung ipagpalit nyo ang inyong boto sa salapi, magtiis tayo ng ilang taon. Sana naman huwag nyong gawin. Na kung yung nagbibigay ng pera ang aking tagubilin po, padagdagan nyo pa yan dahil po yung bumibili ng boto, tandaan nyo yan, walang gagawin na maganda sa bansa kundi magnanakaw po yan. Tandaan nyo po yan.
Okay.
Good morning.
Good morning. Thank you.
Thank you. Birada. Birada.